Red light. Green light. Red light. Green light. Red light.
Action star.
Red light.
And cut! Ay, natira si Imogen at saka si
Dalawa na iwan. Dalawa na
Isa na lang problema ko, Selma. Paano ko sasabihin sa mga bata ang nangyari sa daddy nila? Alam na nila, maniwala ka. Ang tanging problema ko na lang ngayon ay kung paano ko sasabihin sa'yo. Anong sasabihin mo sa akin, Selma? Nasabi mo na, tita? Malapit na sana, kaso bigla ka sumingit eh. Ikaw na lang. Delma, ano to? Ayoko na. Pakinggan mo anak mo. Mami, may surprise kami sa'yo. Ingrid, labas na!
Hindi ka na pwede sumali.
Kasama kami sa standee kanina, Joy. Kasama kami sa mga nasawi. Ah!
Ay! Napasigaw mga kids and cut! Palakpakan natin ang ating mga
Ay, sorry. Natupag ngayon. Kulot, babay na kay Ate Maloy, Kulot.
Bye-bye na, Ate Lika. Bye-bye, Ate. Ooh, hello po. Hello. Sa L Hardin ka din po ba? Yes. Yeah, kiss ako.
Thank you po.
Thank you po. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye.
Annie. Annie.
Mama, may babalik. Ma'am, babalik ko yun. Baka natakot na ako. O kaya po hindi niya alam kung anong gagawin. Natural lang naman po yung naki- reaction niya kanina. Unang beses niya po kayo nakita in pain. Yakap. Babalik ko yun, ma'am. Yakap niya ako. Yakap-yakap ko na yung anak ko. Yun ang pinakamatagal ko nang gustong gawin. Mula nung dumating siya, yun ang matagal ko nang hinihintay. Yung yakap niya. Alam mo ba kung gaano kasakit yun, Jaika? Mas masakit pa sa cancer! Babalik ko yun, ma'am. Babalik ko yun. Sinungaling!
Ay! And cut! Nag-walk out.
Uy, umiyak si Kelsey.
Oy, umiyak si Kelsey. Palakpakan naman natin, madlang people. Si Kulot and Kelsey. Naiyak.
Bali na kayo, kids!
Ang cute naman ang ating mga kids. May pa-sample ba tayo dyan?
Sample! Sample! Sample!
Go!
Yo! Ano ba ha? Anong problema? Kung galit ka, sabihin mo sa akin kung anong gusto mo. Ano, pagod ka na ba? Ayaw mo na? Pagod ka na? Oo! Pagod na pagod na ako! Pagod na ako maglinis ng kalat mo! Pagod na ako mag-aral! Pagod na ako magtrabaho! Pagod na akong isipin kung paano mo nakakayang panoorin ako na magkanta ko ko ba na para may pambayad ng kuryente at tubig! Habang ikaw, yan! Patuloy mo sa pagpapasyo na yan! Hindi tayo mapapakain ng pasyo na yan! Wala ka man lang pambili, kahit cupcake man lang para sa akin! Pero pag dito, dito, meron! Dito na lang lagi! Ito, ito! Yo! Puro na lang ikaw! Puro na lang pangarap mo! Ikaw, ikaw! Puro na lang ikaw!
And Ang galing naman! Sobrang palakpakan naman para kay Kulot!
And Jay!
At kay Jace!
Wow.